Ay, hindi pala pwede ako makiang. Hindi pala ako pwede umangkas.
Hello! What's up mga kabarber?
Oo.
Ito, pauwi na kami ngayon mga kabarber.
Ano tayo dyan?
Galing kami ngayon sa aming barangay. Oh, pauwi na kami. DSWD. Yan, palakad na ho kami. Yan ang mga kasama ko. Yan.
Pwede pala ba? Dito sa Bacoor.
Yan, pauwi na kami.
Ay, dito daw sa Imus, mahigpit din daw.
Tatawid na kami. Tatawid kami ngayon sa ilog. Challenge ito mga kabarber. Tatawid kami sa ilog. Yan oh. Yan, yung ilog dyan. Tawid kami ngayon dyan. Parang ano to, parang temple, parang temple castle. Ayan, ayan mga kabarber oh. Shortcut kasi kami. Ayan, challenge to. Ayan, ito na. Tatawid na tayo ngayon. Okay, ilog oh. Yan. Ayan yung bayo ko, tatawid na. Ayan oh, yung tubig. Ayan oh. Tayo naman sunod mga kabarber. Ito, tatawirin natin yan oh. Ayan. Lusong. Ito. Ayan, ito. Tunog yung kawayan. Okay. Ayos. Pauwi rin kami sa aming bahay. Salamat. At saka sa ating mahal na presidente, maraming salamat sa iyo, mahal na presidente, hindi mo kami pinapabayaan. Salamat sa natanggap naming amelioration program. Wala pong kabawas-bawas, 6,500 po sa Region 3 at saka 4. Yun po yung aming natatanggap. Mabuhay ho kayo, mahal na presidente.
Naglalangis pa ano eh. Tao yun, sinaklang mo eh. Kaya pala may amoy.
Okay, meron tayong dishes ngayon. Ito yon. Ang lulutuin ko ngayon, ito yung bopis. Ito yung part ng lamang loob ng baboy. Nagagawa natin version na bopis. Alam ko sa ating mga Pilipino, mahilig tayo dito. Pero itong version ko na to, i-share ko lang sa inyo kung paano ang style.
Tropa, ito pinsan ko. Ito mga kabarber yan. Oh. Yan yung cameraman ko. Ayan. Gugupitan ko yan mamaya. After ng dishes natin na niluluto. Patay mo muna. Ay na mga kabarber, ito na. Umpisa na natin ang pagluluto. Ito na yung hinihiwa kong ano, yung lamang loob ng baboy. Ito. Hinihiwa ko na siya kanina. Ngayon, ang gagawin natin, ang gagawin ko ngayon, magagawa muna tayo ng anato oil. Meron akong oil dito. Wala kasi yung ano, gagawa na lang ako ng anato oil. Ayan. Ito yung mantika. Ayan.
Hindi pantay ang kawali eh.
Hindi daw pantay. Pantay natin. Ayan.
Yeah. Hindi, yung kalan hindi pantay.
Ito yung kalan. Okay na siguro yan. Ito. Tawag dito atsuete to mga kabarber.
Yeah, sumusobre eh.
Ayan.
Kukulay na yun. Swerte. Lakas ng apoy.
Apoy. Bawasan na natin.
Bukasan mo.
Ayan, lakas ng apoy.
Putok eh, parang popcorn.
Ayan.
Alisin mo yung kahoy muna isa. Baba mo, baba mo.
Bawasan natin ang apoy. Sobrang lakas.
Hindi, yan, hindi mo lang. Yan.
Napalakas yung apoy.
Ayos na, ayos na.
Dapat mahina lang.
Hindi, hindi na makita eh.
Ayan. Okay na. Ayan. Ganyan lang mga kabarber. Halu-haluin lang ho natin to.
Dito ba siya kita? Kita.
Magiging kulay yellow yung ating oil. Yung sa umano to yung anato natin, yung atsuete na hinalo natin. Ito yung magsisilbing kulay ng ating desis na bopis. Pero kung meron tayong mabibiling anato oil sa supermarket, mas mainam mo yon para dire-diretso na tayo sa pagluto. Since wala kaming anato oil, kaya ako na nagagawa. Ito na yun. Oh, yan na, oh, mga kabarber. Oh. Saan meron ka ba?
Teka. Ito nga yung Brando, no?
Saan? Huwag dyan, huwag mo tapat yan. Masisira yung ano, view.
Ito na mga kabarber, meron na tayong anato oil. O, ayan. Meron na tayong anato oil.
Ay, salin.
Ibubukod ko lang ho muna to ha. Ibubukod ko lang muna to para maigisa na natin yung mga sangkap mamaya. Ayan na mga kabarber, oh. Oh, maluluto na yan. Ihahain na natin yan. Ayan ang bopis ng Kabitenyo. Ayan. Oh, ayan na mga kabarber, oh. Titikman na ng aking pinsan. Oh.
Ano yan?
Ito pinsan, oh.
Daming paa.
Oh, ilagay mo dito pinsan, tikman mo kung anong lasa ng niluto natin. Ayan mga kabarber, oh. Ayan. Tikman mo na. Ayan. Ito po yung mga kabarber, yung bopis ng Kabitenyo. Ayan. Ano pinsan?
Walang gin?
Maghahanap na ng gin yung pinsan, oh. Ayan. Pulutan to mga kabarber. Ayan, oh. Oh, lakas. Oh, ayan. Ayan mga pinsan ko mga kabarber, oh.